Ako si ano, Dao Myung Soo.
Sino ka?
Dao Myung.
May mama kayo!
Sandali nga.
Pwede!
Sino ka? Sino ka? Huwag mong binabastos si Dao Ming Si.
Matapang talaga si Sanchay, no?
Sino naman ako?
Pero okay lang, mapapaamo kita dito.
Okay guys, so ngayong araw na to ay nagbabalik tayo based on public demand ay may nagbabalik na naman at syempre kasama na rin sa team natin ang isa sa pinaka-pogi at isa sa pinaka-poging manliligaw ng nanay ko. Nag-iisa lang naman pala. Nagbabalik ngayon si Myong. Pero ngayon, dahil hindi siya tinanggap ng unang dalawang beses, ay may bago na naman siyang pakulo. Si Myong ngayon ay hindi si Pogi Myong Lip Bite. Siya ngayon, si Dao Myong Zoo.
Dami yung sugat!
Dao Myong Zoo. Ito mo, ganap na ganap. Di ba kulot si Dao Myong Zoo? Oh.
Sino mo?
Oh, nakahanda pa talaga, oh.
Patingin. Ayusin natin. Ang pogi.
Ayusin natin.
Pogi, oo.
Parang miyang tatawas yan eh.
<laughs> Ay, parang albularyo.
<laughs> Hindi. Parang ano lang yung dating ko dito.
Albularyo. Ayan, nagbabalik ka na naman, bossing, pogi. Pero iba na atake mo. At syempre, nung una, hindi niya tinanggap yung Skyflakes mo, tsaka yung mga, ano, di ba?
Oo.
Oh, <laughs> lakas na na.
<laughs> Totoo yun ah.
Hindi.
So, ayan, nagbabalik ang manliligaw. Pero ngayon, hindi na as Myong, as Dao Myong Zoo. Pwede mo ba siya sampulan ng mga mala Dao Myong Zoo na linyahan?
Yun. Anong gagawin?
Oo.
<laughs> Ano nga?
<laughs> Teka lang, teka.
<laughs> Dao Myong Zoo.
Ah, anong gagawin? Anong kakantahin mo?
Ano kakantay mo para kay ano?
Ano, syempre dala ko si ano eh, Dao Myung Soo.
Ah.
Ayan. Oh baby, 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 oh baby Gina.
BG.
<laughs> Feeling ko kikiligin na siya ngayon.
Kaya.
Ganun.
Eto na, kikiligin na siya ngayon.
Ah, kikiligin na siya ngayon. Siyempre, yung flowers mo, apat na.
Oo.
Oo, oo.
Apat na, okay.
So, tawagin na natin. Puntahan na natin si Oh Baby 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 Gina. Mami! Pabukas! Ah, mami, may bisita. Ay, hindi, may bumabalik eh. Ulit. Oh, nadapa pa kayo. Eto na.
Alis na ako.
Oh, eto na. Ba't kasama kayo pupunta?
Sino bisita mo si Agatha?
Hindi.
Eh, saan punta, tita? Ay, hello po, tita.
Bakit sasama ka kung may pupuntahan ako?
Kasama ako, tita, siyempre.
Carlo.
Pero ito, sasama rin to.
Eh?
Ako din po, sasama po.
Eh, tangkay ng flower ko yan sa banyo. Ah. Ba't nakuha mo?
Hindi, siyempre kailangan niya ng something eh. May bibigay niya.
Hindi, kaya po binigay ko to para alagaan niyo po. Habang natubo, naalala niyo po ako.
Oo, mukha kang lupa.
<laughs>
Tama yan. Mukha kang lupa. Tama yan.
Hindi siya mukhang lupa. Ay, nag-ayos siya.
Tama, para...
Hindi niyo ba siya nakikilala ngayon?
Nag-ayos pa ako.
Parang parehas pa kayo ng kulay, tita,
Oo
Ay, yung machi
oh.
nga, oh.
oh.
Parang nag-usap kayo, tita.
Oo nga, parang
Machi.
Eh, bakit ba nandito ka ulit?
pinag...
Ay, lalabas mo kami?
Oo, oo.
Lalabas kayo! Kayo dalawa alis.
Ah, siya pala ang sanchay mo ngayon, ah.
Kaya pala, oo.
Ah, siya si Sanchay yung ngayon.
Hindi. Hindi kita kasama. Hindi ko kailangan ng pape.
Hindi niya ba, nag-forma siya, tinan siya ngayon. Si...
Ako si ano, Dao Myung Soo.
Sino ka?
Dao Myong.
Oo, ba't parang mawamba kayo? Ba't mawamba kayo?
Sino ka?
Mawamba kayo?
Sino ka?
O hindi.
Sandali nga. Sino ka? Sino ka?
Ay, ayun yung mga ano eh.
Sino ka? Ulitin mo. Hindi, sino ka? Sino ka?
Hindi, si Dao Myung-soo nga.
Dami yung so.
Huwag mo akong pigilan.
Ba't ka ba?
Meet your garden nga, tita.
Meet Your Garden po.
Ito na yung
Garden.
Ulitin mo ang pangalan, no?
garden, oh.
Huwag mong binabastos si Dao Ming Si. Paborito ko yan. Diyan nga ako nanakawan ng cellphone eh.
Ang dami din kasi nagsasabi kamukha ko yun. So, eto na. As, di ba?
Sino ka? Sino ka ulitin mo?
Ang pogi, tito, oh.
Kamukha ko po si Dao Myung.
Bitawan mo ako.
Kasi baka masipa.
Bitawan mo ako.
Alam niyo kung sino na kayo.
Sino?
Matapang talaga si Sancho, no?
Sino naman ako?
Pero okay lang, mapapaamo kita dito sa
Oo, hindi.
Uy!
Ah! Hindi na.
Tsaka tingnan mo, tita, may inalay siyang kanta sa'yo.
Ay, oo.
Oo, kakanta siya sa inyo.
Oh, Eli, oh, game.
Hindi, kakanta
Bitawan mo.
Hindi, pero bago yun,
ko.
Oh.
hindi, kung siya si Dao Myung-soo, hindi kayo si Sanchai.
Sino siya?
Sanchae.
<laughs> Ba't naman tayo?
Hindi, hindi tayo, Sanchai, Sanchai.
Ba't naman tayo?
Ano, bahala kayo sa buhay niyo.
Hindi, may kakantahin niya siya para sa inyo bago kayo umalis. Oh.
Oo.
Oh, 1, 2, 3.
Ayan, 1, 2, 3.
Oh baby, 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 oh baby G.
Ngumiti, ngumiti.
Yun lang? Yun lang?
Napapangiti ko na siya, guys.
Oh, ano ba yan? Ano kasunod dun?
Feeling ko mas may chance na.
No, napapangiti mo na siya.
Yun lang kanta mo?
Oh, I need, ganun mo.
Tuloy mo, tuloy mo. Ang ganda na pandinig ko.
Ah, gusto niyo, nagustuhan, nagustuhan, nagustuhan.
Hindi! Parang hindi, baka gusto niya mag-duet kami.
Ah, do it, do it.
Ah, tujuin tayo?
Do it.
Okay, game. Ulitin mo, ulitin mo.
Game. Oh baby, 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 oh baby Gina.
Yan. Oh.
Ikaw naman po.
Hindi,
Ano? Ano? Ano?
I need, tanga.
Ano sabi niya, iwin ko, iwin ko.
Oh. Oh. Oh, sa inyo, kakantahin kayo.
Tama. Kantahin mong buo para matawa ako sa'yo.
Oh.
Wo ay yung dulo, wo ay.
Oh, I need.
Oo, oh, yun, yun.
Oh.
Ano magsulo?
Diba?
Dulo, yun na yung dulo!
Kakanta-kanta ka, hindi mo naman kabisado yung kinakanta mo. Buti pa ako kabisado.
Okay, game, game, game. Oh.
Oh, baby, baby.
Ay, oh, oh.
Oh, baby, baby.
Oh, kantahin mo.
Yeah, I need ganon, ikaw talaga.
Ganon.
Hindi ganon, Korean yung ngani.
Ay, ganun ba?
Oh, ano dapat?
Taiwanese yun.
Oh, ano Taiwanese?
Taiwanese, dapat yung parang ganito yung asal ng mga Taiwanese.
Ganon oh, ganon oh.
Ah, di ba? Ang lakas ng dating, oh.
Ang lakas mo.
Ay, tinitigan pa, oh. Oh, ba't parang masiga kayo?
Ay, bahala kayo sa buhay niyo. Loko niyo lang ako.
Hindi, wait lang, kaya ano dito.
Ito ang flower.
Ano, kumain naman tayong magkakasama.
Ano kakainin natin?
Bago kayo umalis, gusto ko kasi try yung, ano, yung bagong trending na cheese na sausage. Di ba yung pumuputok, pumuputok-putok, kain tayo.
Lulutuin pa, nasa freezer.
Okay lang yun, minsan lang tayo kumain. Kumain, di ba kami kumakain? Gutom kami. Kaya bumisita talaga si Dao Myung-soo.
Sakto pala yung boy mo.
Kaya, bakit, ba't siya nandito pala?
Hindi, may event kami kasi. May pupuntahan kami.
Event ka naman pala, pinaglaruan mo pa itong nasa flower dito.
Saka sinadya kita ako.
Ganito.
So, magkakasama kami nila ano, sa events kami nila Myong, nila Agatep.
Kasi tigas Buhok mo pala.
Hindi po, nag-shampoo lang ako kanina. Pag may event.
Bagong gupit.
Bagong ano.
<laughs> Pag may event, nagsashampoo ako.
Oo.
Sa pag wala, hindi.
Goy, hindi ganyan yan. Ginawa niyo albularyo.
Kamukha mo na si Gru.
Papahula ako, papahula.
<laughs> So ayan guys, kung merong mga events kayo or mga shows gusto niyo, papuntahin kami.
Papahula ako.
Ako, kasama si Agatep or si Myong or si Mami. Kumakanta kami, nakita niyo kumakanta
Oo.
Tignan niyo pa naman to, guys.
to.
Oh, di pa nagsasalita, matatawa ka na.
Kumakanta to.
Oh.
Oo, di ba? Paano pag kumanta pa?
<laughs>
Pero yun, siyempre pag invite nyo na kami, sayang yung boses ko ngayon.
Oh! Panis!